Hello, good morning mga kachubs. Sinisilip ko yung aking halaman ngayong umaga kasi pagka ganitong maulan-ulan, nag-aano yung mga ano, yung mga uod, kinakain nila yung mga dahon ng aking halaman. So, kaya pag umuulan tuwing umaga, sinisilip ko talaga yan sila kung may mga uod kasi sayang naman yung mga leafy plant ko kung kakainin lang ng mga uod, di ba? So, ginagawa ko niyan pag ganyang maulan sa gabi or sa araw, pagdating ng hapon, sinisipatan ko talaga yan sila. Kasi inuubos yung dahon ng uod. Pagkita ko pa, ang tataba na ng mga uod, tapos ubos na rin ang dahon ng mga halaman ko. Eh, mga variegated pa man din yan. Mga binili ko sa Orange App yan. Mga variegated yung mga ano ko na yan. Mga leafy lang yan sila, pero siguradong masisiyahan yung mata mo niyan. Pagka nakita mo sa umaga, tanggal lahat ang pagod mo ba? Pag nakikita mo silang ano, kikita mo silang ganyan, tanggal ang pagod ko pagka ano, pagka sa umaga. Sa awa ng Diyos naman, wala naman silang ano, wala naman silang mga uod ngayon. Kasi talagang sa tuwi-tuwi na, inaano ko talaga sila. Yung sinisipatan ko sa tuwing umaga. Good morning, good morning. Thank you for watching.